Him whether he took action or not upon hearing all of these issues or complaints about the L O As from different businessmen.
So yung mga nagreklamo, in-identify nila mismo yung mga B I R involved?
Ah, hindi naman, basta sinasabi lang nila, ano, ah, general kasi usually I I uh, get to meet itong mga nego- businessmen, mga socials lang eh. So quick ano lang, ah small talk lang, pero in those small talk na babanggit, ang daming nagbanggit talaga. So ibig sabihin, talamak. Kalat talaga, no? Ah, that's im- that's sa pa, ano, sa aking pag ah, um, recall, no? Ah, sa aking mga encounters with uh, some of them in uh, in different functions.
Senator, yung mga nakausap po nila ay recently lang.
Ah, ito past two years. Meron ding recent. Yes, bago natin, kaya nga I was really forced to bring it up eh. Walang, sino ba namang ano, maglalakas sa loob labanan ng B I R? Lahat takot eh. Di ba? Lahat takot sa B I R eh.
Past two years naman.
Eh kaya lang, I had to bring it up because when when the Europe, sabi ko nga sa inyo, yung ito E U ambassador na, chambers na ang nagko-complain, ay ibang usapan na to, hindi lang local businessmen. So, I just had to bring it up during the D B C C uh, budget hearing.
Sir, hindi ba tayo mahirapan sa pag-push ng kaso kung lahat sila natatakot humarap tumestigo?
Um, we'll see. Tignan natin. Um, sana may merong maglakas loob. Kaya lang, gaya ng sinabi ko, yun ang challenge talaga kung mapapayag sila. Eh, lahat ng tao takot sa B I R eh. Di ba? Natural, kahit ako takot sa kanila eh.
Sir, extreme to.
Kaya,
Kasi
Pero sir, kung i-assure ni B B M po yung protection nila, tingin niyo makakatulong na may mga lalantad talaga?
sana, sana. Pero knowing businessmen how they behave, ako, a former, I was also in business. Talaga lahat kami, yung pinakakinatakot, kinakatakutan namin, B I R. So, I, I, I hope may maglakas na loob. Pero knowing how businessmen think, babalikan tayo niyan. Yun yun, sigurado. But we'll see. Tingnan natin.
Sir, pwede ba mga ano doon? So, parang extreme or silly. Pwede na rin ba sila pagsuotin ng body cam gaya ng ginagawa sa
Pwede yan, pwedeng ganun. Ah, para lahat ng nag-inspector, ah, even the fire, sa Bureau of Fire na akong uh, nagde-defend the D I L G, they will now be required to, yung mga fire uh, inspectors will now be required to wear body cams para hindi na sila nanghaharas ng mga local businessmen na nagbebenta ng fire extinguisher, ng alarm, naghanap ng ano, dahil meron silang uh, body worn camera. So probably B I R can uh, institute that reforms requiring all their uh, um, examiners to wear uh, body cameras.
Ay.
Sen, good afternoon po. Sa information po kasi ni Senator Erwin, sabi po niya matagal na daw po existing itong uh, L O A.